Sa sakit. Babae.
Aray ko. Aray ko. Aray.
Hmm.
Sakit. Aray.
Hmm.
Aray ko.
Anong ginawa mo dito? Ha?
Aray ko.
Anong ginawa mo? Ha? Anong ginawa? Sagot. Anong ginawa mo dito? Ha? Anong ginawa mo dito? Ha? Hmm. Ano pangalan mo? Ha? Sagot. Ano pangalan mo? Ha? Pangalan mo? Ha? Pangalan? Hmm. Pangalan? Ha? Pangalan mo? Ha? Tao ka? Pangalan? Ha? Kilala mo ako? Hindi. Hindi mo kilala. O. Katrabaho ka ba nito? Ha? Sagot. Bakit mo ginawa to? Ha? May galit ka ba dito? May galit ka? Sagot. Hmm. Ano? Anong ginawa mo dito? Sagot. Sagot. Kita katigilan. Sagot. Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Kilala mo ito? Ha? Kilala mo? Ha? Bakit mo, ano, ano ginawa mo dito? Ha? Anong ginawa? Ha? O, tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Baklasin. Baklasin. Tanggalin mo. Tanggalin. Baklas. Baklasin mo. Baklas. Baklasin mo yan. Baklasin mo. Magkakilala kayo nito? Ha? Magkakilala kayo? Sagot. Magkakilala kayo nito? Ha? Sagot. Magkakilala kayo? Ha? Magkakilala ba kayo nito? Sagot. Ha?
Kami yan.
Galit ka ba dito? Nagagalit ka? Ha? Magkasama kayo sa trabaho? Ha? Sagot. Kita bitawan. Tingnan mo. Sagot. Oh, tanggalin mo yan. Tanggalin. Baklasin. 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 Yung dalawang kamay. Ito, baklasin mo yan. Baklasin mo yan. Anong ginawa mo dyan? Ha? Lalaki ka babae? Ha? Lalaki ka? Lalaki? Sino ka? Sagot. Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Tanggalin mo yan, tanggalin mo. Tanggalin mo.
Magkasama ba kayo sa trabaho nito? Ha? Magkasama kayo sa trabaho? Magkakilala kayo? Sagot. Magkakilala kayo nito? Ha? Magkakilala kayo? Sagot. Ha? Magkakilala kayo nito? Hmm? Hmm. Ano? Magkakilala kayo nito? Tao ka ba? Tao ka? Sagot. Ano ka?
Ayaw mo na.
Elemento? Ha? Elemento ka ba? Ha? Anong ano ka? Anong klase ka? Elemento? Sagot. Ha?
Ayaw sumagot.
Sagot. Sagot. Hindi ka masagot. Ha? Ah, hindi ka sasagot? Hmm, alam mo na ang mangyayari sa iyo. Ha? Lalaki ka, babae? Ha?
Sagot pa kasi.
Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Sagot. Anong pangalan mo? Babae ka, baba, babae, lalaki? Ha? Sagot.
Ayaw sabihin.
Ayaw mo sabihin. Ha? Anong ginawa mo dyan? Anong ginawa mo dito? Ha? Tanggalin mo yan. Baklasi. Baklasin mo. Baklasin mo yan. Baklasi. Baklasin mo. Yan, yung nasa dyan yan. Anong ginawa mo dyan? Baklasin mo pati yung nasa dyan. Baklasi. Baklasi. O, mag-usap tayo. Anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Ha? Ah, anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Tanggalin mo, tanggalin mo yan, tanggalin mo. Tanggalin mo. Baklas. Sige. Baklas. Baklasi. Anong ginawa mo dyan? Ha? Sige, baklas. Baklasi. Dalawang kamay. Baklasi. Hmm.
Baklasi, baklas. Magkatrabaho ba kayo nito? Magkatrabaho? Ha? Magkatrabaho kayo? Ha?
Magkasama, hindi.
Magkasama kayo, magkasama. Sagot. Magkasama kayo.
Sa kabilang ano. Parang,
Magkasama kayo dati sa trabaho nito? Ha? Magkasama sa trabaho? Sagot! Ano? Sumasagot. Sagot. Ha? Magkasama kayo sa trabaho dati? Ha? Ha? Sagot.
sumagot ka kasi.
Anong pangalan mo? Ha? O, tanong ko lang, babae ka ba o lalaki? Ha? Lalaki ka? Lalaki, babae? Babae? Sagot! Ano? Ano ka? Kaluluwa? Kaluluwa ka? Kaluluwa? Ha? Kaluluwa ka? Sagot! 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 Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Hmm, tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan.
Pati sa hita, meron pang nalagay.
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Ayan. Sige. Pati sa likod, di makatulog. Tanggalin mo yan sa ulo niyan. Tanggalin mo yan. Tanggalin.
Dito na eh.
Tanggalin mo. Tanggalin mo yan. Ay, tanggalin mo. Tanggalin mo yan. Tanggalin.
Malaglag.
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo yan. Tanggalin. Gusto mo. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo.
Tanggal na? Tanggal na? Sagot. Tanggal na? Ha? Tanggal na? Ha? Anong ginawa mo dyan? Anong nilagay mo dyan? Ha? Anong ginawa mo?
Ang tanong mo sa kabilang ano ba paga?
Magkasama kayo dito sa, magka, sa kabilang trabaho nito? Kasama mo? Hindi. Ha? Sagot.
Hindi paga.
Inggit ka ba dito? Ha? Inggit ka? Sagot. Sagot, inggit ka? Ha? Gusto mong gusto mong ano, yung kunin ko yung pangalan mo? Pag ako nagsabi ng pangalan mo, ano? Pasensya tayo. Ha? Ano? Gusto mong banggitin yung pangalan mo? Ha? Anong gusto mo? Ikaw ang magsabi sa akin o ako magsasabi sa iyo? Pag ako ang nagsabi sa iyo ng, ng pangalan mo, yari ka sa akin. Ha? May anak ka na? Ha? Ilan yung anak mo? Dalaga ka? Dalaga? Kaya mo pinagawa yan? Pinagawa mo lang yan? Ha? Pinagawa mo? Sagot. Pinagawa mo? O hindi? Pinagawa mo? Ha? Pinagawa mo, ikaw ang gumawa. Sagot.
Banggitin mo na yung pangalan. Si ano ka ba?
Ha? Sagot. Ano? Gusto mo pa? Gusto mo pa? Ha? Gusto mo pa? O ilan taon ka na? Sagot, ilan taon ka na? Ha? Ilan taon ka na? Ha? Ilan taon ka na? May galit ka ba dito? May galit ka? Ha? May galit ka dito? O bakit?
Inggit.
Inggit? May inggit ka? Inggit ka? Ha? May inggit ka? Sagot! May inggit ka ba? Isa. Ano? Ano? Ha? Sagot! May inggit ka ba? Wala. Inggit ka dito? Ha? Inggit ka dito? Ha? Inggit ka ba? O bakit ka nainggit?
Oo daw.
Ha? Bakit ka nainggit? Ha?
Alam mo yata, hindi mo.
Tanggalin mo ha? Ha? Tanggalin mo. O tanggalin mo yan. Kailan mo ito ginawa? Kailan pa? Ilang araw na? Ilang araw na yan? Ha? Ilang araw na? Ha? Ilang araw na yan? Ilang araw na yan? Ha? Ilang araw na yan? Ha? Magkakilala kayo nito na? Ha? Magkakilala kayo? Ha? Sagot. Kaya, pasensya na tayo, patay na kita. Ha? Ah, patay na kita. Ha? Ah, patay na kita. Ha? Ano?
Ito na yung pangalan. Si ano nga ba yun?
Ha? Si ano ka ba? Ha? Gusto mo ako na magbanggit? Ha? O anong pangalan mo? Pangalan lang. Pangalan lang. Ayaw mo. Ha?
Pati sa hita pala may nilagay.
Nahiya ka na. Nahiya, nahiya ka. O sige, tanggalin mo na lang yan.
Banggitin mo yung pangalan.
Sige, tanggalin mo. Baklasi. Baklasin mo yan. Baklasin mo. Baklasin mo yan.
Kumupis yung tiyan niya, laki-laki kanina.
Baklasin mo yan. Baklasin mo yan. Akala mo ha.
Kala mo walang kilalang ano ah.
Baklasin mo yan. Baklasin mo. Baklasin mo yan.
Ano pala sa mga
Tanggalin. Bilis pa. Ubusin mo yan.
sa ulo.
Yung ulo niyan, yung ulo. Pati yung ano niyan. Yung bayawang, tsaka yung tiyan. Bilisan mo. Bilisan mo. Doon lang yung, doon mo pinagawa sa Quiapo yan?
Sa ulo.
Ha? Doon lang sa Quiapo? Ha? Tanggalin mo yan, tanggalin mo. Tanggalin mo yan.
Pati sa braso nilagay niya.
Sige, tanggalin mo. Ano, meron pa ba? Ha?
Sa ulo.
Ano, wala na? Ano, wala na? Ha?
Anong usapan natin? Ah. Anong usapan natin? Pag yan ay binalikan mo pa, pa pasensya na tayo, no? Ha? Ako mismo pupunta sa iyo. Ha? Ilan kayong gumawa dyan? Ilan? Sagot, ilan kayong gumawa? Ha? Ilan kayong gumawa? Ha? Ilan kayong gumawa dyan? Ha?
Siya lang.
Ikaw lang gumawa? Mag-isa ka lang? Paano mo ginawa yan? Pangalan lang niya. At saka yung picture. Ha? Picture. Anong ginawa mo dyan? Anong ginawa mo dito sa tiyan yan? Nilagyan mo ng tubig? Sagot! Ha? Uulit ka pa, hindi? Ha? Ano? Papatayin kita lang kita. Ha? Patayin kita? Mangako ka sa akin ha, pag, pag ito'y binalikan mo, eh, yari ka sa akin. Ano? Ayaw mo na? Ha? Ha? Bebe.
Ano? Tapat yung electric fan. Banggitin mo daw sa kanya kung may katrabaho siyang gano'n. Painumin mo muna ng tubig. Ba't malamig pa? Huwag malamig.
Hmm? Ano? Ngayon sa'yo?
Mm. Mm.
Ha? Narinig mo na sabi mo?
Mm.
Ha?
Mm.
<laughs> Narinig mo yung nasabi ko? Hindi. Pakiramdam natutulog ka.
Mm.
Kinulam ka.
Tanungin mo kung ano. Kung ano.
Baka siguro yun.
Hmm? Hindi man. Tanungin mo lang.
Sino yung, sino yung nagalit sa'yo doon?
Hindi.
Ha?
Mm.
May ingit sa iyo doon.
Banggitin mo yung pangalan kung may katrabaho siyang gano'n.
Hmm. Nakaraan lang nagsimula nung ano, nung yung katrabaho ko, pinuntahan ko kasi
Sino yun?
chinichismis niya ako.
Sino yun? Sino yun?
Yung dalawa yun eh. Si Des at si Joanna. Sila lang yung laging call sa akin.